Nababahala ang hanay ng mga magsasaka sa Western Visayas kasunod sa pagbaba ng farm gate price ng palay na magiging dahilan ng lubusang pagkalugi at kawalan ng kita lalo na ngayong harvest season. Ayon kay Lucia Capaducio, chairperson ng Paghugpong ng Mangunguma sa Panay at Guimaras o PAMANGGAS, hindi nila nararamdaman ang mga hakbang na ginawa ng Administrasyong Marcos Junior gaya na lamang ng importation ban sa bigas at ang pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Itinuturing ng mga magsasaka na band-aid solution ang ilang programa na ipinapatupad ng pamahalaan dahil sa hindi naman maralitang magsasaka ang lubusang nakabenepisyo lalo na't tinamaan ng mga nagdaang bagyo ang mga palayan. Hiling ng mga ito sa gobyerno na bigyang pansin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng sapat na pondo para sa mga makinarya, binhi, abono at pestisidyo. Maituturing anya na malaking peste sa sektor ng agrikultura ang maling sistema, middleman at kawalang solusyon sa suliranin ng mga magsasaka.
Pagtigil na import ng bigas, dapat yung presyo ng uh, produkto ng palay dapat nag ano, nagtaas-taas daw. Pero hindi, ganun pa rin. Walang nagbabago sa presyo ng palay. Kung tingnan natin ang problema, yung malaking budget nakalaan doon sa uh, Central uh, Intelligence Fund, uh, Infrastructure Project, uh, mga, kahit lahat ng mga flood control project, sobrang laki yung project na nakalaan doon. No? Pero yung agriculture natin, yun dapat ang bigyan ng tugon para palakasin ang lokal na produksyon ng mga magsasaka at saka hindi na tayo mag, mag-independent ng ano ng uh, imported.
Import. Bombo Vince Josh Reyes nagulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!